Ate.
Gusto mo pumatong?
Uy!
<laughs>
Hindi. Hindi. Marami kasi sa kanila. Ah, oo.
Tila hindi talaga mapigilan sa live ng noontime show na makapagsalita ng hindi kaaya-aya. Sa latest episode nga ng E A T ay nakapagsalita ng bastos ang sugod bahay winner na si Tatay Ador. Habang kinukwento kasi ng matanda ang kanyang buhay ay biglang natanong ni Jose Manalo kung nasaan at kamusta ang misis ni Tatay Ador. Pagtatanong ni Jose Manalo, si misis po. Sagot ng sugod bahay winner, si misis po nasa bahay, ayaw lumabas eh. Dito nga ay nagtaka ang buong E A T host kaya tinanong nila kung bakit nasa bahay lang ang misis ni Tatay Ador. Paliwanag naman ng matanda, ayos naman, ayaw lumabas, palaging nakahiga, pero malakas pa po. Dito nga ay napatanong si Bossing at Jose Manalo kung bakit palaging nakahiga ang asawa ng sugod bahay winner. Ngunit sa pagkakataon nga na ito ay dito na nasambit ni Tatay Ador ang hindi kaaya-ayang salita sa national television. Sagot ni Tatay Ador, gustong may pumatong. Pagkatapos nga ito sambitin ni Tatay Ador ay agad na nag-react ang buong E A T host na animo ay nakaramdam na agad na magkakaroon na naman ng problema ang E A T. Kaya naman to the rescue agad si Jose Manalo at Bossing para hindi na lumaki ang sinabi ng kanilang sugod bahay winner. Ayon kay Bossing, pagkatapos mabigay ang papremyo kay Tatay Ador, yung nabanggit ni Kuya kanina, huwag niyo naman bigyan ng malisya at ito ay kwento-kwentuhan lang, biru-biruan lang yan. Baka bigyan na naman ng ibang ibig sabihin at malisya. Samantala, agad na umani ng reaksyon mula sa madlang people ang pangyayaring ito kanina sa E A T, dahilan para i-call out muli nila ang M T R C B. Anila ay palalampasin na naman ba ito ni Lala Sotto dahil hindi nagsorry agad si Bossing? Gaya ng lubid joke ni Joey De Leon na kung saan di umano ay dinaan lamang sa paghingi ng tawad. Para naman sa legit Dabarkads ay walang dahilan para i-call out ang M T R C B dahil hindi naman ang E A T host ang nakapagsabi ng masama sa live television.